Hello guys, for today's video. Wala, gabi na ba? Unsa na oras dinhi pag ko abutig katugon ba? Unsa ba ni? Inom na kog tubig. Alas dos y medya na sa kadlawon na pag ko. Nalang, wa ko abutig katugon. Unsa naman ko ani? Wa na nga ko'y makaon. Wa pa ko abutig katugon. Unsa naman ni atong kamutangan di ani? Hana ba hustisya di ani itong kuan karaho na itong sistema, di ba? Uy, two thirty na ba? Kadlawon diri sa Saudi. So, two, two, three, four, five, six, seven. Uy, alas siyete na sa Pilipinas. Wa pa ko gaabot og katugon. Uy, naunsa naman eh. Unya, ganina. Ay, nag-order ko pagkaon. Ay, bahala din na eh. Gigutom gid ko ganina ba? Basta na lang mo siguro ni morning kaning na-over siguro ko, na-overdose siguro ko ani kay inom ba og tea og kaning kaning tea. Kay wa ko kaabot na na murag lurat pa akong mata ba. Wa pa ko kaabot og katugon. So ito lang akong balita sa inyo ha.